Oh, malakas mga buddy, fish on. Fish on mga buddy, oh. Ngaw-ngaw ngayon. Si Stradic. Adjust natin yung drag. Mauubos yung line natin. Malaki-laki to mga buddy. Yan mga buddy, gising tayo ng maaga. Fishing tayo. Sana makahuli tayo. Yan, samahan niyo ako sa isa na namang fishing trip ngayong umaga. Medyo madilim-dilim pa. Let's go! Yan mga buddy. High tide na. <laughs> Malalim na dun sa ating spot. Pero subukan natin kung makapag-cast pa rin tayo. Yan mga buddy, magsabiki tayo para iwas sabit. Yan, let's go. Quick fishing lang to. Mataas na yung tubig. Yan, hagis tayo mga buddy. Unang hagis. Malalaki na yung alon. Dito naman tayo sa harapan.
Eh, pawikan! <laughs> Andyan sa harapan natin, pawikan! Hinahabol yung lure natin. Huwag kang mag-i-strike, pawikan ha, hindi ito masarap. <laughs> Lipat tayo, lipat ng direksyon. Dito tayo maghagis. Guys, pawikan. <laughs> Pasilip-silip si pawikan. Yan, 12 grams. Mino. Andun na si pawikan pumasok sa ating spot. <laughs> Strike naman kayo dyan. Oh, malakas mga buddy, fish on. Fish on mga buddy, oh. Ngaw-ngaw ngayon. Si Stradic. Adjust natin yung drag. Mauubos yung line natin. Malaki-laki to mga buddy. Huminto na siya, huminto. Woo, thank you Lord. Bigay mo Lord, pangulam. Sige. Huwag lang sasabit sa bato. Yan, nadadala na.
Yan, lumitaw. Andyan sa taas dito sa mga batuhan. Wala nang... Uy, butas. Sumabit. Yun. Labas ka dyan, labas. Ang lakas. Tribali na naman to siguro mga buddy. Laki pa naman mga alon. Patay. No choice. Kailangan natin lapitan. Yun. Yun na, dala na. Yan, good size. Kagaya ng nakuha natin dati. Mga buddy. Wala pa naman tayong gloves. Yan mga buddy. Woo, landed. Yan, malaki-laki. Thank you Lord. Patay, balod. Yan mga buddy, nakuha natin ngayon. Yan. Kagaya ng nakuha natin nung nakarang araw. Yan, malaki-laki rin. Yung 700 grams natin. Yan yung nakayari na lure natin, yung kulay orange at yellow. May combination na pula. Yan mga buddy. Yun, thanks God. Katiming tayo ngayon. Yan mga buddy, wala nang kumakagat ulit.
Yan, dito naman tayo mga buddy sa harapan. Sunrise! Woo! Good morning sa inyong lahat. Gising na kayo, mag-fishing na. Yo, balod. Palaki na ng palaki yung mga alon, mga buddy. Last 5 cast mga buddy. Una. Palaki na yung mga alon, delikado na. Ayan mga buddy, wala nang kumagat ulit. Again Lord, maraming maraming salamat sa biyayang ito. Yun, meron tayong isang malaking giant trevally na nakuha. Kagaya nung last natin na nahuli, yung 700 grams more or less. Hindi ito magkakalayo yung size nila. Malaki-laki na to, libre na naman ulam namin. So again, mga buddy, tight lines. Ayan yung nahuli natin. Pinakilig si Stradic. <laughs> Ayan, malakas-lakas pala. Kaya pala malakas. Yun nga, malaki-laki. Yan. Siguro aabutin to ng mga 1 kilo. Parang mas malaki to nung sinundan niya na nakuha natin na talakitok or giant trevally. So ayan mga buddy. Again, Lord, maraming salamat sa biyayang ito. Libre na naman kami ng ulam. Tight lines.
Yan mga buddy, tinimbang natin yung nakuha natin ngayong araw. Yan, tumimbang ng 850 grams. Mas mabigat ng 150 grams sa nauna nating nakuha nung nakarang araw. So ayan mga Lord, maraming salamat sa biyayang ito. Ayan mga buddy, tight lines, mag-fishing na kayo. Huwag puro upgrade ng sit up. Mag-fishing muna. <laughs>